Joshua Garcia.
Kamusta ka na?
Maraming maraming salamat po sa napakainit ng tanggap, pagtanggap sa amin. Thank you very much. And um, masaya ho ako nakabalik ulit ako dito. Last year dito ako for um, for a brand. Oo, nagpunta ako dito noon. And ngayon, nakabalik ako. At ngayon, kasama ko ang aking the one. Siyempre, ang aking the one. Sino? Hmm. Alam niyo, ang aking the one ay ang C W S Party List. Totoo po yan. Actually, kwento ko lang mabilis. Sa dinami-rami ho ng nag-alok sa akin para mag-endorso na party list, C W S lang po ang nagpa-yes sa akin. Totoo po yan. Actually, at sana, sana po kayo rin po ay uh, sana maligawan namin kayo. Sana mapayes din namin po kayo. Ayun, mapapayes ba namin kayo? Okay, ngay- ngayong darating na botohan po, ngayong May twelve na po yan. Hanapin lang po natin sa likod ng ating mga balota ang C W S Party List. Maraming maraming salamat po. At, sa, at para mas makilala pa po natin ang C W S Party List, iniimbitahan ko po ang ating congressman, ang napaka-buti, napaka-gwapo at uh, matipuno, Congressman Edwin Gardiola. Kong, may meron ba tayo?
Ng ating tersero para uno hanggang dos hanggang tres tersito distrito. Ang ating pong siyempre, ang tumatangkilik sa akin, ang mag-asawang Congresswoman na nagsi-tutor, Mayor Tutor. And where's my colleagues in Congress? Where's my colleagues in... Hi! The wife of my Banban Aumentado po, ang kasama ko sa Kongreso. So ano bang gagawin natin dito? Maliligo ba tayo dito?
Kong, nandito kasi tayo para manligaw, di ba? Ano ba, ano ba yung mga dapat ginagawa pag nanliligaw ka, Kong? Di ba?
Sa,
Us- usually, nangaharana ka, di ba?
sa Batangas, yung talaga, kaya